This is the kushidango here in Japan. Isa po siyang kakanin, malagkit, minatamis na malagkit. Ayan. Sikat po siya dito kahit saang lugar. Ito po yung malagkit nila dito. Ayan. Tapos nilagyan po nila ng minatamis sa ibabaw. Super delicious po ito. Saka murang-mura po siya. 102 yen with tax na yun. Ito. Super ano yung ano nila dito, malagkit, iba. Huh? Harap. Harap. Sarap talaga nito. Sino po nakatikim na po ng ganito sa ano? Harap. Ibang-iba po siya, oh. Malagkit. Inihaw ng konti, tapos nilagyan ano, minatamis. Sa isang stick lang, solve na solve ka na dito. Harap. Nakakabusog.